Hello, magluluto tayo ng pasta for lunch. I-boil ko muna yung pasta. Oops. Ito ang ginamit ko. Penne rigati. Boil natin yung pasta. Ito ang mga kailangan ko ay pasta sauce, chopped carrots, tomatoes, garlic, and minced beef. Nilagyan ko siya ng carrots kasi gusto nila may gulay. Gisa natin ang garlic. Ngayon lang tayo nakapagluto ulit. Sobrang busy. Wala nang time para mag-record-record ng niluluto, kaya wala akong ma-upload. Ayan, gisa natin ang bawang hanggang sa bumango. Gusto ko brown brown. Brown ang isunod ko yung minced meat. Parang ang dami. Naisipan ko magpasta kasi parang nakakasawa yung kanin. Sabi ko, lutuan ko sila ng pasta. Kaya ito ang lunch namin for today. Ay, sunod ko na ang carrots. Nilagyan ko ng carrots kasi si among babae ay gusto niya yung may gulay. Kailangan daw may gulay ang pasta kahit papano.
Alam mo na, healthy yung among babae. Gusto niya yung food niya ay healthy. Kailangan may gulay palagi siyang kinakain. Pero di ko alam kung kakain siya nitong pasta. At yung tomato natin. Si amo nga, mas gusto niya yung fresh tomato lang ang ilalagay pag magluluto ng pasta. Eh, parang hindi naman siya masarap pag walang tomato sauce, walang pasta sauce, kaya nilalagyan ko rin siya. Saka yung mga bata hindi nila type, di ba? Sino ang may alam, sino ang may alagang ganyan? Ayan, hintayin natin na lumambot ang tomato bago natin ilagay ang pasta sauce. Check natin ang ating tomato. Malambot na siya. Saka lagay natin ng salt. Paminta, syempre, paminta, pepper. Okay, konting pakulo pa siya bago natin ilagay ang sauce. Ayan, pwede na ilagay ang sauce. Ito ang binili ko. Ang sarap nito. Ubusin ko ang isang lata. Kailangan natin ng simutin. Sayang. Ito ang bilhin nyo. Promise, masarap. Matamis siya. Ayan na, parang ang daming sauce. Pero mas bet ko yung maraming sauce.
Tikman natin. Okay na siya. Okay na yung lasa. Hindi ko nalalagyan ng salt. Hindi ko nalalagyan ng sugar. Ngayon, ihalo ko yung pasta. Gusto ko kasi nakahalo para malasa yung pasta niya pag kinain. Tama ba yung sauce? Kasya naman. Okay. Oh, ang daming pasta pala. Pero okay lang. Kasya pala yung sauce niya. You see this? This is my penne pasta with